Kung ano tutukot?
Grabe, laki ng sipit, oh.
Langis.
Tingnan yung sipit. Gra... Oy, ay.
Oh, idol. <laughs>
<laughs> Pasipit ka kaya, Jong.
<laughs>
Oh, idol.
Oh, sige, laki ng ngipin.
One time lang, one time lang.
Ang laki pa naman ng ngipin.
Grabe, oh.
Ngipin, walang ngipin talaga yun, bra.
Meron, no?
Walang ngipin yan, idol.
Ngipin yan.
Yung ngipin nga pala yun, no? Yung nasa sipit niya.
Oo. Di, hindi mo alam, hindi mo malalaman na may ngipin niya kung hindi mo itutok yung daliri mo.
Ah, nga. Yan.
<laughs> Yeah.
Yan.
Uh, na-miss ko yung mga vlog mo, Idol Potch, galing kay Aristio Alban. Ay.
Hello, idol.
<laughs> Right, salamat Idol. Ay.
Uy, putik na.
Uy.
Naku, mahinang nilang.
Malakas eh. Malakas.
Mahina na pala, mahina pa, mahina pala yung alimango paggabi, no?
Uy, uy, oh.
Hindi sila gaanong <laughs>
Hindi, mahina yung huli.
Yun na.
<laughs>
mahina, mahina yung nanguhuli.
<laughs>
Oo.
I ano, itukod mo din sa mukha, sa mukha ng alimango.
Disipit.
Yan, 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 yan.
O, diba? Professional.
Grabe, laki ng braso eh. Parang si Darak eh.
Darak ba?
Oh, Darak ba?
Nag-gym siguro tayo, idol.
Oh, ingat kabsat, baka masipit ka at hindi ka na makaanak. <laughs>
<laughs> Grabe. Anong connection yun? <laughs>
Ang layo, eh, no? Yan, tali na naman ulit. Pang tatlo. Grabe, sunod-sunod yung mga alimango
Sunod-sunod na, idol, no?
Ang galing.
dito, ah.
May talent tayo na to.
Ganitong oras, dapat manghuli ka ng alimango, dapat alas otso. Kasi yung mga alimango, tapos na silang kumain, hindi na sila nakakagalaw ba?
Hindi, depende bro sa ano, high tide, low tide.
Low tide, low tide ngayon, oh.
Pa high tide.
O, busog na yung mga alimango. Oo.
Mm. Kaya babalik na sa lungga mo yan.
Oo.
Magsisinsay muna sa labas ng butas nila.
Ayun, oh. Ah, kay Janet uh, Bisa Moreno. Ayun, oh, shout out.
Ay, dumudura siya. Oh.
Dumudura.
Mm.
Mm.
Siya si Durak.
Si Dura, Durak.
Durak.
<laughs> Ayun, shout out kay uh, Lolet.
<laughs>
Sino to? Si Loleta Bergonya.
Yung pabalik ni ano, Bayotarasma. Bra.
Ha?
Ha?
Ay, putik yan. Na, ayan, ayan, naka, nagbabasa ako ng comment eh.
<laughs>
Saglit ha, basahin ko muna yung comment ni Mama Loleta. seventy-four viewers in the evening. Maraming salamat sa mga nag-share ng ating video. Sana ay hindi kayo magsasawang mag-share at uh, kami.
Oh.
Ito lang sila sa gilid-gilid, idol.
Good evening, galing kay Ma'am Jocelyn Adizas. Maraming salamat, ma'am. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga nanonood sa atin, maraming salamat. Nakakatatlong alimango na po sila. Dito lang pala, may, may mga maliliit, no? Yan yung mga anak ng alimango, no?
Idol, kalakal ba yan, idol?
Oh, tadpole.
Ha?
Ay, mga suso.
Suso? Oh, ito, diyan, diyan yung galing yata yung ano mo, tingnan mo yung laki na. Oh, oh. Kala ko alimango na.
Malay mo, may alimango na naman.
Oh. Ingat mga boss.
Ay, meron na, idol, oh.
Yun!
Meron na.
Meron, um, uy, meron.
Ayun, oh.
<laughs> Meron, meron. Ala, ang laki.
Ayun, oh, tumakbo.
Puki na.
Tumakbo!
Uy, tumakbo.
Putik na yan, ang laki. Oh, hindi tumakbo, hindi yan tumatakbo.
Ayun, oh. Ay, tumakbo. Ay, tumatakbo.
Gumagapang yan. <laughs>
Gumapang pa, idol.
Ay!
Uy!
Ay!
Ay!
Uy!
Uy, grabe, sunod-sunod.
Uy, sir.
Oh. Ingat mga boss. Ay, umihi yung bibig niya, oh.
Ay, umi.
Iba pala yung alimango pag umihi.
Umihi.
Sa bibig pala umiihi, no?
Oy. So paliguan natin yung alimango kasi para hindi siya gagalaw. Yan yung gagawin niyan.
Ayan oh.
Paliguan mo para hindi gagalaw. Oh, ang puti ng uh, ano niya.
Ay, luno idol.
Nagluno? Saglit.
Oh, malambot oh.
Pahawak dito lang sa ano, puwet ha.
Dito idol oh, malambot.
Ah, malambot nga siya. Ilagay mo na dito sa balde. <laughs> Pwede yan. Hindi, wala namang ano eh. Wala namang bawal eh.
Malambot oh.
Oh.
Ano no?
Luno?
Luno nga idol.
Ah, kakaluno pala.
Kakaluno.
Pero masakit din manipit to.
Solid yung laman yan, bra. Tsa, oh, hindi na, hindi na masakit makapanipit yan.
Solid no.
Sige nga.
Sige nga.
I-try mo, Jong.
Try mo.
Ayaw ko ah.
<laughs> Luno, luno mga idol.
<laughs> Tali.
Anong tawag sa inyo kapag yung alimango ay malambot?
Tali.
Ano, ah,
Ah, hindi matigas no. <laughs> Luno.
Tali natin idol.
ano?
Ha?
Talian natin to.
Pakawalan?
Talian.
Ah, kala ko pakawalan.
Ayaw.
Huwag mo pakawalan.
Alam mo tawag bra sa, ta, sa lunong bakla?
Ano 'yon?
Krabla. <laughs>
Crab lang. <laughs> Tignan yan. Shoutout kay Manoy T V. Magandang gabi sa inyo lahat. Magandang gabi kay Jasmine watching. Oh, sa mga hindi nag-share ng ating video, share nyo naman yan. Uy. Dami, nakaapat na alimango na kami mga kabsat. Uy. Oh.
Sheesh.
So,